Magandang araw po mga kaubayan. Ako po'y muling gagawa ng videos tungkol sa mga halamang gamot. Kaya ako po'y naghagilap ngayon ng mga halamang gamot na gagamitin ko sa ating mga kaubayan na nangangailangan ng tulong para sa kanilang mga karamdaman mga kaubayan. Pero bagong lahat ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ipapalabas kong mga videos. Ganon din po sa aking F B page at saka uh, sa aking F B account mga kababayan. Uh, ang hanapin kong halamang gamot mga kababayan ay isa na dyan, yung ipil-ipil. Kasi gagamitin ko po yung ipil-ipil sa karamdaman ng ating kababayan na anemic po mga kababayan. Kaya nakakita po ako ng ipil-ipil sa lugar na ito. Ayun po siya, kukunin ko po mga kababayan. Kukuha po ako. Bale ito lang nakuha ko mga kababayan, kaya kulang pa po ito. Kaya meron pa po doon mga kababayan. Oh. Ayun po. Yun.
Ba't nagtatago ka, be?
Yun po, napakarami. Kaya kukuha po ako doon mga kababayan. Tara na po. Yun po, napakarami mga kababayan. No? Kaya kukuha pa po ako doon para madagdagan ko po ito.
Yung talbos lang di kukunin mo. Sige, kuha ka na.
So, marami kaya akong na, marami kaming nakuha mga kababayan, kaya okay na siguro ito.
Maaga ka dyan. Mamaya na.
So, bali napagod tayo mga kababayan kasi medyo pabangin po yun eh. Yung <laughs> napagod tayo.
Wala, tatapusin ko lang to.
Bali ang nakuha ko na mga kababayan ay ipil-ipil, pansit-pansitan, at mangingi po tayo ng konting talbos ng kamote. At gagawa po tayong vitamins mamaya mga kababayan. Ito po ang daming talbos ng kamote. Yan po.
Pati binlag.
Talbos kamote pala nagkakanin.
Yung kumain ka lang spinach ng kala, kamusta ang pakiramdam mo?
Lumakas nga ako nung kumain akong spinach eh. <laughs> Kaya tabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito.
Ma amuyin mo, ang ganda, maganda sa katawan.
Oo. Ang, yung mga kasunod na videos nito mga kaubayan.
Di avatar! Mawala yung avatar mo, baby.
At uh, ito po ay ibivideos ko isa-isa kung paano po ako gagawa ng mga halamang gamot na para sa mga karamdaman mamaya pag uwi ko mga, mga kaubayan. Kung nyo po maalala yung yung pinalabas ko noon na anyanaga na di dyan?
Spinach.
Spinach.
Yung, yung spinach na kinakain na para pampactive sa mga uh, babae, mapala, mapababae, mapalalaki mga kaubayan. Ay dito po yun, dito ko po kinuha yun. Sa area na yan. Ayun po mga kaubayan, no, napakarami. Para sa mga impotency at yung para sa mga babae na uh, hindi na po active.
Yung wala na pong gana mga kaubayan, dito po galing yun. Ayun po, yung halaman na yun.
Yung...
Mga, kab- mga kaubayan, kaya antabayanan nyo po yung mga videos na ipapalabas ko mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.